Hello everyone! Welcome back again sa ating bagong vlog. And of course, andito na naman ang inyong pambansang Indomie.
Ano? Sa mainit
Init ako kumukulong tubig, inilagay ko na nga dyan ang ating pambansang Indomie.
Ayan.
Hindi muna natin inilagay sa harap ang ating camera kasi nga naman ihang hirap-hirap maghalo sa ating Indomie. And of course, pagkatapos natin ilunod ang ating noodles ay lagyan na natin ng mga seasoning for the go.
Mak
Kikita nyo, ginunting ko nga pala dyan ng mga seasoning at inilagay ko na nga dyan sa kumukulong Indomie. At syempre, for the smile smile muna ang inyong inday kasi nga naman nakakain na naman ito.
At Buhay.
Buhay-buhay muna ang inyong inday kasi nga malayo tayo sa ating nanay. Ayan, hinalo-halo ko na nga pala dyan at napapakimbot pa nga ako sa sobrang saya kasi nga ito na naman, kakain na naman ang inyong lingkod. Inamoy ko nga pala dyan ang aking kamay at talaga namang amoy Indomie. At syempre, for the halo-halo na naman ang inyong inday kasi nga hindi nyo nakikita dyan sa camera. Ako na lang magsasabi sa inyo, charot. O ayan na, makikita nyo kumukulo-kulutan talaga dyan ang ating noodles. At ayan, halu-haluin muna natin dyan para naman magpantay ang luto. Kung nagluluto nga pala ako, talagang half cook lang talaga at kasi naman pag habang kinakain mo, ayoko ng labo.
Ay!
Hindi ko na nga nabidyohan, hinaluan ko pala yan ng itlog at ayan, kakain na tayo.
Hindi ko.
Masaya na naman ang inday. Bye-bye. Thank you.